Napakahirap ng long distance relationship, lalo na nitong nakaraang Kapaskuhan. Marahil O F W family kayo at hindi nakauwi ang asawa mo nitong Pasko. Habang ang ibang mga pamilya, masaya sa kanilang mga reunion, feeling mo isolated ka. Hindi mo ma-explain ang lungkot na nararamdaman mo. Oo, may FaceTime naman o video call, pero it's not the same as physical presence, di ba? Struggle pa kung magkaiba kayo ng time zone. At may mga bagay na hindi kayang pag-usapan sa online lang. Pero kung may commitment kayo sa isa't isa, at kung may malinaw kayong plano para maging temporary lang ang inyong pagiging malayo sa isa't isa, malaking relief na yan sa puso. Kayang magtiis at magsakripisyo, lalo na kung hihingi ka ng tulong ng Diyos. Nakakatulong ito sa pagpapatatag ng ating pananampalataya. In this you rejoice, though now for a little while, if necessary, you have been grieved by various trials, so that the tested genuineness of your faith, more precious than gold that perishes though it is tested by fire, may be found to result in praise and glory and honor at the revelation of Jesus Christ. Pray tayo. Lord, tulungan mo ako at ang aking asawa sa panahong ito na magkahiwalay kami. Patnubayan mo ang aming relasyon at tulungan mo kaming maging matatag gaano man ang distansya naming dalawa. Salamat sa iyong biyaya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.